Hey guys, nakuha na natin. Bilis, wala pang 3 minutes. Kuha na natin. Itong luma, mas makapal. Ayan, yung luma yung may butas. Ayan, makikita nyo, may butas siya. Mas makapal siya eh, compared dito sa bago. Bago yung nasa likod. So mas manipis itong bago. Pero at least meron na tayo. Ano alam mo yun, okay na yun. Okay na na meron tayo. Kaysa naman yung papel. Hey, what's up guys? Good morning! So, pumunta tayo ngayon ng LTO. Nag-text si LTO Baguio. Sabi niya available na yung ating plastic na driver's license. So papunta tayo dun ngayon. Finally, after 9 months, and makukuha na rin natin yung ating plastic na license. By the way, it's a flower festival ngayon dito sa Baguio City. So maraming ganap ngayon dito sa amin. Maganda lang ngayon ng mahabang pasensya. Kasi laging traffic. Traffic lagi ngayon sa Baguio. Ngayon morning pa lang, so okay lang. Bagong shades natin. <laughs> Woo, ang saya ulit. <laughs> Tagal natin itong ginawa, naging busy tayo. Ilang buwan na pagtatrabaho. Yun lang ginawa natin. Wala, kailangan natin kumayod. Ayan. Good morning. Lakad muna tayo. And so dito sa LTO Baguio kasi walang available parking space ng mga sasakyan sa loob. Ewan ko bakit hindi nila pinapayagan. So guys, ito yung ating driver's license for 9 months. Ayan, yung receipt natin nasa likod, nakaprint na rin dito. So isang papel lang talaga yung binigay nila sa atin. Okay, so dito na tayo. So first step is window 4. Yan, ang daming mga nakaabang dito. Hey guys, nakuha na natin. Bilis, wala pang 3 minutes. Kuha na natin. Ayun, so nakuha na natin yung ating driver's license after 9 months. So ito na siya. Ayan. Ayan. Okay na. <laughs> 9 months na hintay natin. Paulit-ulit na. So kahit pa paano, dumating din. Thank you LTO for job well done. Sana maayos yung mga backlogs ng LTO. Ngayon ikumpara natin yung ating bagong license dun sa luma. Okay, so ito yung license natin. Itong may punch, ito yung luma natin. Ito yung bago. Pero may napansin kasi ako dito. Itong luma, Mas makapal. Ayan, yung luma yung may butas. Ayan, makikita nyo, may butas siya. Mas makapal siya eh, compared dito sa bago. Bago yung nasa likod. Ayan, hindi makita ng mabuti. Pero ayan oh. Ayan, mapapansin mo eh kapag hawak mo yung license. Ayan. So mas manipis itong bago. Pero at least meron na tayo. Ano alam mo yun, okay na yun. Okay na na meron tayo. Kaysa naman yung papel. Better to have than nothing. Salamat LTO at meron na kaming license. And so guys, maraming maraming salamat. It's just a short video update natin sa ating pagkuha ng license. Finally, okay na. So yung next na gagawin natin definitely is paano tayo mag-register ng ating motor, which is modified. Abangan nyo yon sa next na vlog natin. Ingat kayo.